Hey yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan, so andito pa rin tayo sa itong part 2 na aking pag-update sa ginagawang Roxas Extension. So sa unang part, sa may rotonda po tayo. At kita lang po ninyo kung ano po yung mga nangyari at yung kanilang mga natrabaho na. So ito, at nasimulan na rin mga cottage itong bahay na rin ay umuulan. Kita naman ninyo mga cottage. Nasimulan na rin sa paggiba. So itong isang bahay ito mga cottage, parang matagal-tagal pa ata. <clears throat> Wala pang sure kung kailan na talagang kumbaga magkasinabot yun ba. So halos lahat ng mga bahay mga cottage ay dito sa itong area na to ay na kwan na, kumbaga nangakuha na ba, nagba na. So ito mga cottage, ito pala tayo nakita natin sa dulo. Yan o. So kanina kasi nakita ko, hindi ko lang nabidyohan. Yan. Ay ba, shout out. Kamo tong sa tumoy dito? Kamo tong sa tumoy dito, kamo? Ah, so yan mga cottage oh. So sila pala, hindi pala yung paggawa ng Davao River Bridge. So sila pala mga cottage. So kumuha ng kalahating box culvert. Yan, boss, nga po. Yan oh. So siya pala yung kasakay ko dati mga cottage oh. Yan. So diyan pala sumakay ako dati mga cottage, napakabait na tao. At galing po tayo dun sa dulo. Yan, hanggang dito na <laughs> yan, maraming maraming salamat sa Hibio Company. Yan. Dito, shoutout kay sir. So nagtanong lang po siya mga cottage kung anong vlog daw to. So yan, sinabi ko naman. Iwan ko ba kung bakit hindi pa ako nakakagawa ng sticker. Yan. Nakakainggit mga cottage. Yan no. Kapag meron ka palang motor. <laughs> Yan. So yan. So kwan lang, sacrifice or katalang need lang talaga ng kwan mga cottage, ang tawag niyan. Kailangan lang talagang magpursige para makuha din natin yung pangarap natin sa buhay. Oy, shout out.
So ito, kita ninyo mga cottage, dito dumadaloy yung yan, oh, binahata to. Talagang dito sa nabanda, tatrabahuin to para sa paggawa ng box culvert. Doon sana nila ipadaloy itong tubig kanal na nanggagaling doon sa may Roxas Ave. At yun nga po, yan o, na-open doon. So dito po lumabas. Yan. So yun, may box culvert na rin pala. So soon, lagyan na lang nila dito ng forma para sa paggawa naman dito sa yung kalahati sa taas na. So mga cottage, at samahan niyo ako, pupunta natin doon sa dulo. Try ko i-update sa inyo yung ginagawang pagpapaganda dyan sa may Roxas Ave. So matagal din natin hindi na ipakita. So ikukuhan ko dito mga cottage, isasali ko na lang. Yan. So yun, punta tayo sa unahan. Let's go. Ayan. So kita nyo mga cottage, hindi rin basta-basta yung daanan nila dito. Hindi rin ganun kalaki. Yan. So tamang-tama lang talaga sa napakalaking truck na yon. Yun oh, sa unahan. So yun. Sa mga cottage, yung nalaman ko is dyan talaga, yung doon banda magtatagpo hanggang dito. So dito parang stop muna yan nila dito banda para yung doon tatapusan nila yan para magtagpo po. Yan. Kasi yung daan mo to ay talagang kinabangan pa para sa mga residente na dumadaan dito araw-araw. Yan. So punta tayo dun sa unahan. Let's go. So yung mga cottage, andito na tayo sa may extension. Yan. So ito, yung mga kabahayan mga cottage, kita naman po ninyo na yan oh, parang wala na ata mga cottage to. Ito na lang ata yung hindi pa nagigiba. Ayan, at doon sa dulo. So, at dyan banda mga cottage, tong sa gitna na to. So dati tatlo yan. Ngayon po ay isa na lang din. At hindi man natin naipasilip yung mga pag-iba mga cottage, at least paunti-unti na talagang nakukuha. Para po yung mga pagtrabaho dito ay tuloy-tuloy talaga, walang mga sagabal.
Yan. So dito naman ito hanggang doon ay mangilan-ngilan pa rin ng mga kabahayan na hindi pa po nakukuha o ginigiba. Kasi siguro yun nga po, yung iba kasi mga cottage naghahanap pa yan ng mga matutuluyan kung saan. Ayan. Ayan. So si Madam daw. So yung kanilang estilo mga cottage, no, hindi po yan nila, lalo na sa kumbaga pagkalot nila ba, yung paghukay nila dito, hindi po yan nila tinuloy-tuloy sa isang area. So kanila po yung nilagyan ng espasyo na walang tawag niyan, na walang hukay. Yan, tulad yan ba mga cottage. Kasi yun nga po, kapag magtuloy-tuloy, lumiit kasi yung espasyo ng daanan nila. So ganun po, kumbaga ilang style ba. Yan. So punta tayo doon sa unahan. So titingnan natin ano pa yung mga makita nating update at ano pa yung pinagbago dito sa ginagawang Roxas Extension. So talaga yung panahon mga cottage, hindi natin masasabi na matagal. Yan. Parang napakadali lang ng panahon din. Kasi yun nga po, dati kabahayan, ngayon po ay isa ng napakalawak na daanan. Yan. So yun, punta tayo doon sa unahan. Let's go. So yan mga cottage. Subay taan eh. Yan. So diri. Katong mangga boss, makuha to. Sa dili na. Sayang no.
Makuha na ba? Kuha na mangga.
Kuha no. Sayang nga noy. Yan mga cottage, so napakakuan pa ng mangga na yan, napakalusog tapos murag mabungahay naman sa ata ni no.
Awa ko nun mga bulak.
<laughs> Wala pa no. Pwede siguro ni buhatan na lang og ano dalan tapos di na lang ko ng mangga.
Tunga lang.
<laughs> Tunga na lang mao gyud no. Yan. So yan mga cottage, kung para sa ubang bano katong kuhaon lang nila. Yan. Unsa may trabaho style ninyo ani boss? Diri na pod magsugod na pod mo diri or
Ihulog pa na.
Ihulog.
Ihulog dito.
Pero kani dili na siya, dili pa ni gubaon diri ah.
Lubon eh.
Akong baga tuloy diretso-diretso dai.
Pagdakan pa magpilote. Wa pa may pilote ni.
Ah, lubngan dai nagpilote ni.
Oh.
Ah.
Lubon ni siya lang.
Ah, so nga na din yung style no, kumbaga gubaon ni tapos di ba gitambakan man ninyo no?
Okay, paglangkat namin flooring.
Tapos tambakan na pod.
Oh, tambakan niya.
Ah.
Pagdakan na pilote.
Oh, matingala ko boss, mga anong tambakan man ninyo nga na may kuan daan. Unsay kuan ninyo tapos di ba gikalot to ninyo katong murag old?
Di ang plane kay di magka kuan.
Ah, kumbaga ang katong mga humok na yuta inyong gikuha.
Ang kuan dito kay malubong man pre.
Ah, sumao to. Okay.
Kay kalot dili ka lubong.
Lagi no. So,
Dili ko kalubong pilote kay
So kailangan kaluton gid siya itong kuan.
Kaluton siya. Waon to siya tanan gyud.
Katong poste nga ilubong sa ilalom, malubong gyud.
Malubong gyud.
Ilisan magpag
Ah, so kato no. So wala problema, kaluto na po ninyo balik kay itong kuan buhat na po box culvert.
Tambakan na po.
So nga na no. So yun mga cottage, ito ang mga ginagawa nila. Ayan. So pauwi na po sila mga cottage. So hindi ko lang na videoan kanina. Ayan. So ito, yung nakita natin sa part 1 ko sa ginagawang Roxas Rotonda, yung ipinasilip ko sa inyo. So sila pala yon yung may backhoe doon po sa dulo ng Bukana. So akala ko po ay sinisimulan dito sa Bukana yung paggawa po ng Davao River Bridge. So ito pala yun, yung kanilang kinuha itong kalahating box culvert. Yan. So nagtanong ko mga cottage, ito pala. So yung flooring pala ng old nadaanan na to. So napakatigas daw pala mga cottage. So dito nahirapan din sila sa pagbungkal, sa paggiba nitong mga old box culvert at itong ginagawang daanan. So hindi rin po ito basta-basta daw yung trabaho, yung paggiba lang. Yan. So pahirapan din pala. Yan. So ito yung mga kabahayan. So akala ko isa na lang mga cottage. May isa pa rin pala na dito na giniba na po yung second floor. At ito naman ay paubos na yung second floor. Iyan, no. So doon din mga cottage, parang sa bayan lang po yung pag-iba itong tatlong bahay na tigda dalawang palapag. Uy, shout out mga bata. <laughs> Shout out sa mga bata, oh, nakaila. Yan. So saan ba tayo? Dito tayo daan mga cottage. Maputik din kasi yan, oh. Uy. Mga bata. So pupunta tayo mga cottage para so titingnan ko kung may sama ko doon sa may Roxas Up itong ating update. Yan. Mga kabahayan. Uy, shout out. <laughs> So sa mga nakaila, mga bata nga naadiri ah. So tapos na pala sila nagtrabaho mga cottage. Yun nga rin, umuulan. Yan, shout out sa mga bata. Hello. <laughs> Yan. So ito, malaking puno pala dito mga cottage. Unsa siya mangga sa una? Unsa mangga no? Yan.
At yung tubig dito na umapaw. Yan mga cottage. So hindi naman na kuman talaga mga cottage, sakto lang. Dito banda mga cottage, dito kasi nila pinapalabas. So diyan nakasarado. Yan. So ito talaga yung labasan, daluyan doon sa may Roxas Ave. Yan. So dito yan. So ito po ay sarado po ito para po sa paggawa po ng box culvert. Yan. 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 So mga cottage, ito yung update natin. So isa talaga sa mga nakakadili po ng trabaho itong ulan. Yan. So titingnan na natin kung ano pa yung mga gagawin nila. So sabi po baka next day ay kumbaga ilunod daw to ba, ilalagay daw dyan sa baba. Yan. So hindi natin yan maaktuhan kasi yun nga po, kapag magbaba po sila ng box culvert ay umaga po. Yan, sa nag-update po tayo ng hapon. So punta tayo doon sa unahan. So para doon po ako mag-outro. Yan, let's go.
So ayan, napakabilis ng panahon dati. Yung makita natin dito ay yung pang tawag niyan, Marco Polo Hotel ngayon po. <laughs> Yan siya sa mga bata. Ayan. So yung kwan pala dito, yung Parantar. Wala, nadali din mga cottage. Parantar Auto Shop. So hindi na pala sila nag-ooperate dito. At yung mga cottage, kapag natapos ito, yung Parantar Auto Shop, dyan lang po yung sa mga kwan ng Parantar. Yan. So, lahat po yan mga cottage, kung sino po yung pwede natin shout out or i-promote, libre po yan mga cottage. Yan. Yung gustong magpa-promote dyan, pwede natin yan mga cottage. Yan. Sasabihin sa inyo kung saan po kayong lugar. Yan. So ito na nga. At kita lang po ninyo mga cottage ano yung meron dito. So mega shoutout pala sa Parantar Auto Shop. Ayun mga cottage, kita po ninyo. So dyan na po yung hindi natin alam kung permanentihan po yan nilang pwesto. Yan, kasi dati dito yan. So malakas na po yung ulan. <laughs> So tamang tama. Hindi na lang po ako mag-update doon po sa ang tawag niyan. Diyan po sa Roxas Hub, yung pagpapaganda. Yan, so sa Roxas Hub mga cottage, tapos na po yung kanilang paggawa. So yan. Malaking tulong yung napakalaking box culvert na to para hindi po talaga aapaw yung tubig baha kapag umuulan. So dyan po sa may Roxas Hub. Yan, dati kapag araw-araw po umulan at malakas po yung ulan, mga isang oras or kalahating oras, puno na po yung Roxas Hub. Yan. So ngayon po ay goods na goods. Kasi yun, itong kanilang ginagawang proyekto na to ay malaking tulong talaga. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Papaalam na po ako mga cottage. At yan, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. At mega shoutout pala may yung sa viewers natin, bago nating viewers, subscribers dyan po sa Cotabato at sa Zamboanga City. Mega mega shoutout. Yan, hindi ko po alam kung nakalimutan ko po yung kanilang pangalan. So dyan sa Zamboanga at sa Cotabato City, mega mega shoutout po sa inyong lahat. At God bless, lagi po kayong mag-ingat. Yan. So sa lahat po ng sa Mindanao at Visayas, so lagi po kayong mag-ingat mga cottage. Sa naranasan natin ngayong itong low pressure area. So ngayong Biyernes pa po daw matatapos. So yan, lagi mag-ingat. So God bless po.
At hanggang dito na lang sa FWS pala natin. Mega mega shoutout sa mga solid supporters natin dyan. Mega mega shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Papaalam po ako. At bye bye na.